So yun, what's up mga kaisla? Ah, ngayon nga pala ay ah, Martes pala ngayon. Martes, tapos so ganito kalinaw o at ganito kakalma yung panahon ngayon. Tapos titignan natin sa windfinder kung talaga magmamatch yung hangin. Kasi tignan natin parang halos hindi gumagalaw yung dagat. Pero pag titignan natin sa windfinder, so ito na. So ayan mga kaisla. Screen record tayo mga kaisla. So hanapin natin yung Google. Ayan. So nakikita natin yung Google. Ayan, itap lang natin. Tapos uh, isi-search natin yung Windfinder. Ayan. windfinder dot com. So ayan, may lumabas na. So nakikita natin. Ayan. So itatap natin yan. Ayan, windfinder dot com. Ayan. Tapos tap na natin ng konti dahil medyo uh, mahina ang signal. So titignan natin kung magmamatch ba yung hangin. Ayan. So hintayin lang natin. So ayan na. Nag-open na. Yan. Ayan. So nasa Huwebes siya naka ano, pero isa-set natin sa Martes. Ayan. So yung hangin kaya ng umaga ay seventeen. Ay, yung oras po yan sa baba seventeen. Tapos pag itatap natin yung screen, ayan sa taas. Sa may close sa taas, eighteen. Yan, yan yung hangin niya. Ayan. So bali after three hours, so pipindot natin yung three each sa side by side, yung may kuan dyan, para alam malaman natin kung lalakas yung hangin o hihina. Pero parang hindi naman kasi hindi naman nagmamatch, di ba? Ayan. So mamaya alas otso ng gabi, ayan na yung hangin niya. Yung twenty, yung sa yung ano po sa baba, yung nakalagay na twenty, yan po yung oras. Ito po na yung hangin, kung ilan po yung kapasite sa taas. twenty K T S, yan po. Yan. So kung ikukumpara po natin kanina na binidyo ko, parang hindi po ugma kasi po napakakalmada po. Ngayon, tsaka sa windfinder. Ayan. So hanggang sa Huwebes, yung hangin niya is twenty-two. Yung kanyang speed. Ayan, yung kanyang direksyon, makikita din po natin yan. Ayan. So sinare ko lang po sa inyo mga kaisla. Maraming salamat.